Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Yung dumayo ka ng inuman sa barkada mo, pero hindi mo alam, bisita pala si sister.
Kaso, Bible study pala.
I don't want peace. I want problems always.
Kanya-kanya eh. Huh. Gulat si ate sa ginawa ni kuya. Tama kasi ganun. <laughs> May pahawak pa eh. Pa, pakitang gilas. Kubi. Kubi ng Pinas. Pakibilisan daw po sabi ni Father. Mag-uumpisa na yung kasal. Kaso yung daan. <laughs> Kawawa naman si ate. Bruh. Grabe naman yan. Hmm.
Sing the one,
Sing the, sing the wondrous love
of Jesus, sing His mercy and
Ayaw magpatalo nito.
Hello, hello. Ah, maayong gabii kanatong tanan, no? Ah, palihog lang usa ta manayaw, mamutang kita og tawas.
Kaya pinaka-importante sa lahat.
Hi, bro.
Hi.
How are you from?
Huh?
How are you from?
How, are
I am uh, from good, thanks.
Bah! Grabe naman yan. Ewan ko lang kung kulangin ka pa.
Oh. Pwede na yan.
Ang laki naman ng ice candy niya.
Ayaw mo pa niyan?
Pwede na yan. Ayaw mo bang malaki? Wala, walang maliit eh.
Ah. Siya pala may-ari ng kalsada. Mm. Ang Makati yung ano ni ate ah. Kaya kinamot niya.
Uy, sana all.
Sana all.
Galing yan sa ano niya eh.
Kamatis. Ba?
Hindi totoo yan.
Hindi, wow. Grabe.
Ako na, ako na.
Uy. Mm-hmm. Ayos ah.
Huli! Kaya pala gustong gusto mong gumagawa ng dede ah. Pinapapak mo pala yung gatas sa
Mas marami pa yun.
Ngayon lang ah.
Ngayon lang.
Ganito kasi yan, oh. Ito pa, oh.
Ayan.
Yan. Sige, ikaw
Tinuro na kayo ng aso. <laughs> Bilisan mo.
Hi guys!
Hi girls! Welcome to my life!
Yan, sapak ka tuloy.
Oh no!
Wala ka, andyan na. Ha.
Uy, yun. five hundred oh. Eh, isang order nga po. Ah, ano yun?
Ah? fifty-five lang isang order.
<laughs> Teknik pala niya ate para makabenta.
I don't want peace. I want problems.
Papalingon din sila eh.
No, no, no.
Ginagawa mo.
Excuse me.
Yes?
Are you single?
Ba. Kala mo kung ano na.
Bahala
Yung upuan lang pala.
Siya po yung nakapagpabago sa akin. Nung niligawan po niya ako, sabi ko sa kanya, sige, sasagutin kita pero wag kang umasa. Kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko po, yung paglalaruan lang po.
Wow.
Sabi ko sa kanya, kung ayaw mo pa rin maniwala, i-open mo yung Facebook account ko na marami po talaga ako.
Bola lang yan.
Grabe ka naman ate. Kolektor ka pala.
Hindi, wow.
Mm?
Galit.
Tao na to mga katol ng babae nakatulog sulod sa bus. Na ah. Ang iyang naong nidikit sa samin. Ug giayon siya lips to lips sa nang gawas oh. Uratan siya pagmata niya.
Loko loko. Kala niya ball.
Uy, kwentuhan muna tayo. Alam mo, mas gusto pa nga kitang kasama kaysa sa kumari mo.
Ba?
Oo, grabe.
Lagot.
Ginagawa mo.
Loko, loko.
Pati yung driver.
Darling, asa na yung tubig, be?
Lagi, kadyot sa.
Awa na lang ha, ayun na lang, ako na lang. Suguon mo, di mo masugo.
Gusto agad-agad eh. Salindro pala.
Uh, uh,
Grinder lang malakas. Ah, solve na yung problema mo. Nadagdagan.
Hello pare, Becky, napatawag.
Pare, luto na ang pulutan. Eh, pumarni na kayo. Sama mo na lahat ng kung sino nandiyan. Eh, sino kayo mga kasama diyan?
Ay si Kaislaw. Ala, ari na may ayaw kong isama at nako. Mm? Ari hindi na uwi nang hindi lagi hatid. Ah? Ay tao na tao pa ng pulutan. Tapos nag-iihi pa sa barikada. Ay nako, nakakahiya laang.
Ay, wag na nga. Baka yan eh, intindihin pa natin. Ikaw na lang.
O sige pare, ako na lang ang pupunta diyan. Oo. Papareha na ako. Sige, sige, oo.
Bahala ka sa buhay mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Huh? Oo, tay.
Nasa kanya yung isa.
Hiya naman ako sa inyo.
Narinig niya lahat.